Inaprobahan namon ang uh, ordinansa nga nga gindihon ko nga uh, makatag sa uh, uh, educational assistance, no? Well, actually nga ang ang, ang title sa ordinance, ordinance uh, establishing educational reintegration assistance for uh, former rebels or uh, children of uh, former rebels and uh, pro- providing funds thereof.
Mm.
Ang uh, purpose sining ordinansa para maghatag sa uh, educational assistance sa mga former rebels rebels kon sa sa kabataan nila
Mm.
uh, para bulig sila sa ila pag-eskwela while they are going while they are undergoing reintegration uh, process agod uh, sa pila ka adlaw mangin uh, mga buhi man sila sa normal nga pagpangabuhi kag productive nga pag uh, pangabuhi. Ining uh, ang buot ko sing ganon nga former rebels, ining mga mga kauturan naton nga nagsalaka sa bukid,
Mm.
uh, mga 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 former N P A, uh, former N P A, nag iban pa gid nga gina-classified nga communist terrorist group.
Mm.
Now, uh, ini financial assistance bulig sila para mag-eskwela sila, basta eskwelahan o kung ma-enroll lang sila sa sa kung diin man nga state university or college diri sa Iloilo. Sila pili kung anong kung anong state university or college sila eskwelahan.
Mm.
Ay sila man pili kung anong kurso ila nga i-enroll. Pwede man technical uh, course or tertiary uh, course. No?
Okay.
Now, ang uh, uh, coverage ni uh, ang gina-cover ni ang mga former rebels nga nag-surrender alin sa uh, twenty eighteen, kundi na record nila, nila ara sa Provincial Social Welfare Development Office. Kung ang former rebel mismo ma- ma- ma-avail sining uh, uh, educational reintegration assistance, uh, pwede gid. Pero in the event nga hindi sila qualified or they are not interested to avail of this uh, reintegration assistance, educational reintegration assistance, pwede man kabataan nila.
Mm.
Okay. Kag
Ini nga ordinansa ma-take effect sa next school year.
Okay.
Next school year, twenty, twenty twenty-five to twenty twenty-six na.
Mhm.
In the event, it, it does not necessarily nga ang uh, former rebel o kung kabataan nila ma-start sa first year. Pwede man kunara pag pag uh, take effect sining ordinance, kunara na sila sa second year, third year, fourth year o kung fifth year, pwede man sila maka-avail sila. Hindi kinahanglan nga umpisa gid sila sa first year.
Okay. So ang remaining years amo lang nang amo nang sal-on sang uh, sining assistance.
Amo na amo na ang salon sang sini nga nga assistance.
Mhm.
Uh, paano sila maka-avail sini? Maka-avail sila sini, ma-comply nila ang requirements.
Okay.
Isa sa mga requirements amo nang dapat ano, dapat residente sa probinsya sa Iloilo.
Mhm.
Dapat uh, execute sila sa document nga sa mga former rebel, hindi na sila magbalik, hindi sila mag-rejoin.
Okay.
Uh, buot silingon, hindi na sila mangin rebel liwat. Kag sa mga kabataan nila nga, nga, nga hindi sila execute sila document, nga hindi sila mag-join sa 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 bilang rebel, no? Hindi sila mag-join sa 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 hublag na mambalon ta lang na sa hublag.
So hublag so mhm.
Amo na. Then dapat ano, dapat may J A P I C certification sila. Certification, may J A P I C certification nga nga authentic sila.
Okay.
What I mean nga sigurado gid nga ano, hindi sila peke. Bas ang J A P I C ni ng Joint uh, Armed Forces of the Philippines, kay Philippine National Police uh, Intelligence Committee.
Mhm.
Amo na mas certify nga nga matutuod sila nga ara sa hublag sa tuanay. Amo na ang ano, amo na ang kag, uh, da, dapat enroll sila sa nasiling ko kina sa state university or college lang diri sa sa Iloilo.
Okay.
Amo na ang uh, mga requirements nga i-comply nila. Kag iban pa mga requirements.
Dapat residente sa probinsya.
Dapat residente sa probinsya.
No.
Namo na. Iba pa requirements nga i i i i-determine sang uh, sang uh, management board.
Ah, mhm. Ah, bisan pa nga ini sila didto na sa iban nga mga lugar abi nag-tener for as long nga diri sila natawo kon diri sila dapat diri sila masungka sa probinsya.
Uh, uh, residente uh, nang nasiling naton sa English nga domicile, legal term nga na domicile sila sang sang uh, amo na nga sa probinsya sang Iloilo.
Mhm.
Uh, biskan diin man sila nag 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 uh, lagaw-lagaw o kung diin man sila nagkadto kung diin nga lugar, basta ma-establish gid Base man sa certification sa punong barangay nga nga actually resident gid sila sa amo na nga barangay.
Mhm. Mhm.
Amo na ang ano. Wala niya grade requirements, no?
Okay.
Pwede sila i-enroll biskan na biskan na manubo grade nila provided uh, once naga enjoy sila sini o naga naga-benepisyo sila sining sining uh, educational assistance, dapat i-maintain nila grade nila.
Mhm.
Maintain nila grade nila nga pasar lang sila.
Himakasan nga hindi ma-failure.
Makasan nila nga hindi sila mahulog. Dapat every school, every, every year of schooling, dapat ang uh, pasado sila sa average, sa uh, general average ang grade nila. Kag uh, although nga uh, uh, may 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 provision man kita nga gina-motivate naman sila nga mag maghimakas gid agod nga mangin uh, magataas man ang grade nila o mangin makagraduate man sila with honor, ay ginbutangan ta man dato provision nga may ano, may incentives pag nag-graduate sila with uh, honors.
Mhm.
Amo na.
So meaning uh, uh, bisan paano ang ining uh, ordinansa gabulig na sa edukasyon, pay insentibo pag nga paabuton kung naghimakas sa pagtuon.
Oo, amo na. Uh, good encouragement sila. We, we, we don't have to be ano, nga hindi lang sila mag-satisfy nga they, they do not have to target nga pasar.
Mhm.
Targeton man <laughs> nila nga kung pwede nga mangin ano, nga mangin uh, makagraduate sila with uh, ano, with uh, honors.
Mm. So, uh, ideally nga nalantaw ta nga do one way ini nga maganyat ang ara sa hublag sa mautod sa bukid nga tagaan sang atensyon kag focus ang edukasyon kay ti do masiling naton nga ginapatihan sang tanan nga ang edukasyon namang liyabe sa pagtinad sang pagpangabuhi.
Uh,
Do amo ning uh, goal gid sang imong duso nga ordinansa.
oh, lain gid kung maka-eskwela, Bert, no? Kay te, muna sila, education is power. Education is a great equalizer. Uh, mayo gid madamo ya nga pamilya nga nagtin-ad ila pangabuhi nga pigado man sa tuanay tungod naka ano, naka-eskwela sila. Man may may isa ako nabasahan na, uh, Bert, inang uh, the, the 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 moral test for the government. So no, sa nabasahan ko to anay, and a moral test for the government is how it treats those in the dawn of life ng mga kabataan, children.
Mm.
How it treats those who are in the twilight of life, the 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 senior citizens.
and how it treats those who are in the shadows of life. Muna ang mga handicap, persons with disability, poor, indigent, uh, marginalized, kag subong man sila ni.
Mm.
Dira ko sila na-classify sini. Bot yung ganon. Um, uh, isa ni nga dapat ibululigan, ipa-prioritize man ang pagbulig, agod nga agod nga uno sa pila ka adlaw, no, isa ni sila mangin gobernador man. O maka-eskwela sila. Ante ma, ma, mga may mga may panindugan man mo, mga madiprinsipyo man, di man siguro mag magsulod uh, na sa ublag, di magsaka sa magpangabudlay na tos bukid kung uh, alang-alang ng panindugan sila. No, mangin maka-eskwela na, basi mangin maayo man nga nga leader sa nga komunidad, may man may man nga leader sa banwa, may man nga leader sa probinsya kung sa nga pungsod sa pila ka adlaw.
Mm. Sa pangkabuusan, pila ka bilog ang supposedly target nga uh, matigayon natong matagaan sang sining uh, benepisyo? At the same time, sa sining kadamuon, uh, sa unang implementation, pila man ang gina-target naton nga maka-avail sini?
Kung basihan naton record dira sa Provincial Social Welfare Development Office, na mga two hundred thirty na da sila kabilog.
Okay.
More or less two hundred, two hundred thirty. Um, ang uh, specific nga assistance sa kada isa, may ara nga food, uh, may ala, may ara allowance sa food, sa sa fare allowance, uh, food, fare allowance, kay iban pa nga allowance, that is I think three thousand five hundred per month.
Allowances.
May book allowance man, may may uniform allowance man sila.
Uniform.
For a total of the, hindi ko magsila daw forty-one thousand per ano, forty-one thousand per uh, per year.
Per year? Ah,
No? Uh, wala forty-one thousand per year. So kung mga mga three hundred thirty dira sila sa ano sa Provincial Social Welfare Development Office, approximately mga ano na, gin-estimate ko na anay malapit ten million na.
mm.
Pero te expectedly hindi man na tanan sila maka-avail, no? Gin-target ko lang ang mga mga um, mga fifty percent maka-avail. That's why ginbutang ko sa ordinansa, uh, butangan ko lang na yung five million pesos para ni gamiton sa ilang uh, educational assistance.
Mm.
But we still have the luxury of time sa pag-estimate accurately.
Okay.
Kag uh, ma-estimate na accurately sa Provincial Social Welfare Development Office. Kay ti, dugay pa man mo halin subong hasta mag, mag-start ang next school year.
Mm.
So accurately ma-estimate na nila. In the event anong inang initial uh, amount nga ginbutang ko sa ordinance, five million pesos, hindi sufficiente, Uh, dugangan namon as a supplemental budget agod nga mano nga nga ang kinahanglanon para gid nga sa ila ni educational assistance, kung sino man sila, kung pila man sila interested mag-avail sini, ah uh, uh, sufficiente gid para ma mabuligan ni sila.
No, okay, na pa, palinto naton subong board, uh, kung may mga nakabati nga interesado, uh, paano sila maka palabot sang ilang interest o kung paano sila maka-apply sini?
Ngadto sila sa Provincial Social Welfare Development Office. Kay amo nang ano, amo nang office nga masiling naton focal person, focal uh, office diri sang ano sang uh, provincial government sa amo na nga ano sa amo na nga programa.
Mm. Okay. Okay. Uh, lastly, ang imo siguro nga panawagan sa aton nga mga ka- kauturan nga sa kaangay sini sa mga target nga mga benepisyaryo, uh, para nga siguro makapreparar man sila, makapangita sang ilang nga mga dokumento nga maka-avail sa sining uh, ginatanay nga benepisyo sang imong ordinansa.
Mga kauturan naton diri sa probinsya sang Iloilo nga mga target beneficiaries sining ordinansa, gin uh, dihon gid nakon ini, gin disenyo ko gid ni nga para mabuligan kamo nga matagaan man kamo opportunity sa pag-eskwela, ma-encourage kamo sa pag-eskwela, uh, agod sa pila ka adlaw mangin ano mangin uh, makapangabuhi man kamo sa normal nga pagpangabuhi kag productive nga pagpangabuhi. Uh, tinguha inyo gid nga maka-avail sining ano sining uh, programa ining uh, Educational Reintegration Assistance. Kay sa pila ka adlaw, biskan wala na kami this provincial government, lipay man kami kung mabasahan namon o kung mabalitaan namon nga uh, at least nakabulig man kami at least nakabulig man kami sa ano sa sa agod agod ma-improve man ang inyong nga pagpangabuhi, agod ma-improve man ang inyong nga living condition bilang uh, pumuluyo sa probinsya sang Iloilo.